Tinapos na nga rin namin yung pag-aayos dito sa labas para mas maganda na talagang tignan. Magandang buhay, mga pakada!
Na
I-share ko nga sa inyo last time na bumili kami nitong outdoor set. Hindi nga lang namin mabuksan yung payong kasi medyo malaki talaga.
Di Naglagay
Naglagay nga rin pala ng tubo si Daddy Eros dito sa gilid para yung tubig galing laundry area ay hindi nakalat-kalat. Kung makikita nyo nga may tuyong parte pa.
Kung Pa.
Pero dati talagang basang-basa dito sa baba kapag ka naglalaba ako.
Ngayon,
Ngayon, yung tubig ulan na nga lang din yung nagpapabasa dito sa baba.
hindi
Hindi nga masyadong kaaya-ayan tignan yung pader dito kaya napagdesisyonan na nga naming pinturahan. Bali, bumili nga pala kami ng Davies Megacryl Concrete Primer and Sealer. Para nga daw ito sa surface preparation.
Kumbaga,
Kumbaga, pinapasok nito yung mga pores ng semento.
tsaka
Tsaka para mas maging pantay at ready ang surface bago pinturahan.
Tsaka
Tsaka naglalagay din ng concrete sealer para hindi madaling sumipsip ng moisture yung pader.
Tinutulungan
Tinutulungan din ito yung top coat na dumikit ng mas maayos at tumagal ng mas matibay. Kaya dapat talaga bago kayo magpintura, eh gamitan nyo ng concrete primer and sealer.
Kaya Natapos
Tapos na nga pinturahan ni Daddy Eros yung kabilang side at itong side naman eh ipipressure washer pa gawa ng may mga lumot.
Mot.
Madali lang din naman matuyo yung concrete primer and sealer kaya nagtimpla na nga muna si Daddy Eros dito ng pintura. Bali yung color white ay Davies Midsheen Ultra White. Tapos bumili na nga lang din siya ng black na tinting color para maging gray.
Tapos Marami
Marami pa kasing sobra na color white na pintura dito sa amin. Eh sayang naman kapag hindi namin nagamit.
Kaya
Kaya nag-D I Y timpla na nga lang din si Daddy Eros. Akala nga rin namin nung una eh light gray color lang yung natimpla niya. Pero nung pinahid niya na sa pader, naging dark gray naman, which is yung gusto naming color talaga.
naging Tagal
Tagal na nga rin namin gustong pinturahan tong labas. Kaso hindi naman kami tumatambay dito kaya pinapabayaan na nga lang muna namin.
Kaso
So nung naglagay kami ng outdoor set dito eh hindi siya kaaya-ayan tignan kaya ito at pininturahan na namin. Yung mga tulo ng pintura dyan sa baba ay ipipressure washer na nga lang.
Yung Lang.
Pagkatapos nga magpintura ni Daddy Eros eh nagligpit na nga rin muna ako kasi dumating na nga rin yung in-order kong fake grass para naman dito sa flooring.
Kasi
Yun kasi yung naisip namin na pansamantalang ilagay kesa naman ganito yung flooring dito sa labas.
yun
Hindi kasi namin mapatiles kasi alam nyo naman na nagre-rent lang kami dito.
Hindi To.
Buti nga eh pumapayag sila sa mga pinaggagawa <laughs> namin dito sa bahay.
Pero
Pero syempre para naman sa ikagaganda nitong bahay yung ginagawa namin.
Marami
Marami nga rin yung nag-comment sa last vlog ko na pwedeng maglagay ng fake grass dito. Kaya ito at napa-check out na nga ako. At in fairness, bumagay naman din talaga siya dito. Ang iniisip nga lang namin ngayon eh paano kapag ka nabasa.
Ang
Eh sabi naman ni Daddy Eros, madali lang din naman daw linisin kasi meron kaming pressure washer.
Sa Sabi
Sabi ko, eh di sige, for the go. Ang sarap talaga mag-ayos ng bahay no, lalo na siguro kung sarili naming bahay to.
Ang
Oh, malay nyo naman, sa susunod na vlog ko eh sarili na naming bahay yung pinapaganda namin. Basta ang nakatatak lang lagi sa isip ko eh, God delays are never God denials. So kahit wala pa kaming sariling bahay ngayon, eh hindi ibig sabihin hindi na kami magkakaroon be.
So
Medyo mapili lang din kasi kami sa location. Wala na rin kaso sa amin kung maliit o malaki basta sarili naming bahay.
Wala
Yung lupa kasi sa Pampanga Eh medyo malaki-laki talaga yung ilalabas naming pera kapag pinatayuan yun.
Yung
Kaya baka sa susunod na lang talaga yun kapag sobra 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 na yung pera namin. Well, anyway, bumili nga ako ng solar lights para dito sa labas.
Well,
Ito nga yung panel at nasa likod naman yung power on button at saka yung mga mode.
ito naiiba
Naiiba-iba kasi yung blink ng bulb. Pwedeng steady lang, pwedeng magbi-blink-blink siya ng mabilis, pwedeng mabagal. Ang ganda rin ng atake nito dito sa labas kasi parang coffee shop na ba.
ang pin
Pinalagay ko na nga rin kay Daddy Eros dahil na-excite na nga rin talaga ako.
ko
Madali lang din naman ikabit at ganito na nga yung itsura nung naikabit na ni Daddy Eros. Mm, maliwanag pa niyan ha, pero tignan nyo naman.
man.
Liwanag niya dito sa labas at bumagay talaga siya.
Ha.
Kaya kung gusto nyo rin, ilalagay ko na lang sa comment section yung links. O siya, yun lang. Salamat!